Hello guys! How are you? I'm not fine. <laughs> Kakatapos ko lang maglinis ng taas. Pero kailangan kong mag-video kasi may nagtanong sa atin. Paano daw magkaroon ng product sa live? So huwag niyo na pansinin yung ilong ko. Kasi <laughs> nasobrahan sa paglalagay ng estimate. <laughs> Huwag niyo na siyang pansinin, ha? Okay, start na tayo kung paano maglagay ng product sa ating TikTok live. Siyempre, kailangan ng cellphone. Tapos buksan niyo yung cellphone niyo. Yan. Oy, sweet. Kala mo di nag-aaway. <laughs> So, yun nga, nag-screen record tayo sa awa ng Diyos, walang lumabas na boses, di ba? Ang saya! <laughs> So, pumunta nga tayo ngayon sa TikTok natin. Then, after natin pumunta sa TikTok natin, panoodin ko muna tong jowa ko.
Walang malaking mali sa'yo. Walang malaking kulang sa'yo.
Oy, gwapo!
You don't have to be perfect.
Puro kabalohan. Then, pumunta muna tayo sa, huwag kayo pumunta sa smiley lane na smiley lane, type smiley lane, tut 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 tut. <laughs> Ngayon, pupunta muna tayo dyan sa may iyong profile. Tapos pindutin natin yung positive. So, nakikita niyo yung positive. Yan, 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 yung positive na yan. O, so, nag-selfie pa ang luka, Diyos me. <laughs> So, yan, makikita niyo dyan yung live. Di ba? Nakikita niyo yung live. Ayan, oh, ayan, oh, tinuro ko na nga eh. Sabi ko nga, yan na nga yung live, di ba? <laughs> Tapos, yan. Oh, so, yan, yung ating harapan ng video. So, iharap natin ang mukha natin para makita kahit papaano. <laughs> So, ayan, nandyan yung mga, ay, gumamit pa siya ng filter, nakakaloka. <laughs> Hindi yan yung purpose natin. Ang purpose natin ay kung paano tayo mag-live na may product, ganon. Ayan, pindutin muna natin yung product. Ayan, makikita mo naman dyan may product. Pero syempre, lagyan mo muna ng caption dun sa taas. Tapos, pindutin mo yung product. Ayan, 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 tinutok na niya. Oh, tutok na tutok. <laughs> Then, after ng product, pupunta kayo dyan. Yan, tapos mag-add product lang kayo. Ayan, sa baba, may add product. Nakikita nyo ba yan? Yan, add product. So, meron tayong mga candles, candles. Mamili lang kayo dyan kung aling candles ang inyong ilalive. So, malapit ng undas, kaya candle lang napili ko. So, ayan, i-scroll, scroll ko lang, scroll ko lang. Naghahanap ako ng murang kandila para tayo ay makabenta. <laughs> Siyempre, pag magla-live ka, kailangan double purpose, di ba? Hindi yung basta-basta ka na lang magla-live. Kailangan dun ka sa part nakikita ka. Kaya ka nga nag-live eh. <laughs> Oh, so, ang napili natin ay yung 98 na candle. So, ang isang piraso niyan ay 98. O, di ba? Ipinromote ko pa. Sana, oh. <laughs> Then, ito, hindi na yan kailangan. Yan, duplicate, duplicate na yan. Hindi ko na yan inilagay. Tapos, naglagay ka ng display. Kung alin gusto mong display dyan, pwede kang maglagay dyan ng kahit na ano. Click the cart, ganun. Or yung today's deal up to 50% off. Bahala na kayo. Malaki na kayo sa buhay. Malaki na kayo, kaya bahala na kayo sa buhay niyo. <laughs> So, bumalik tayo doon. So, naka-add na yung ating product. So, i-click nyo na yung go live. Tan-tanan! Di ba naka-live tayo? Ah, di ba nagpaganda pa siya? Jasmine, hindi naman maganda. Nakakabwisit. <laughs> Joke lang. So, yun lang. Tapos makikita nyo na dyan yung yellow basket na i-click na ng mga buyer. Tapos nandyan na yung iyong product. O, di ba? Ganun lang kasimple mag-live. Tapos yun, i-end live na natin. Pero may nanonood sa atin. Sana all, may nanonood. Di ba? Pwede mo ding i-post, i-share mo yan sa Facebook mo pag gusto mo nang may manood sa iyo. Ganun, para mas madami tayong viewers. So, ayan na, may dumating na si Denise. Shout out sa'yo, guys. Isa pa lang siya.
<laughs> Pero okay na yan. At least may nanood sa atin kahit papaano. Pero syempre, hindi tayo pwede mag-live kasi naka-Taiwan SIM card tayo. Kaya, okay na yan. Okay na yung ganyan. I-dinemo ko lang para naman pangkabuhayan. <laughs> So, yun lang. Diyan nagtatapos ang ating, may congratulation pa. So, diyan nagtatapos ang ating live na may product. Kaya, kung may natutunan kayo, grab the opportunity, panoodin nyo yung aking mga videos. Okay? Yan ay hindi pang sarili, pang kalahatan yan. Para din kung kumikita ako, kumikita din kayo, di ba? Yun lang. And sana may natutunan kayo. <laughs> Kung wala naman, i-skip nyo na lang lahat ng mga videos ko, ha? <laughs> Yun lang. And maraming salamat. Okay, bye!